Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, magtanim naman tayo ng pakwan sa container. So, dito ang gagamitin ko ay ang Sugar Deluxe F1 ng East West Seeds. Yung pong F1, ibig sabihin niyan ay hybrid. Ano po? So hybrid itong variety ng pakwan na to. At siya ay medium grower. At in 60 days ay pwede ka nang maka-harvest sa kanya. Okay, dilaw din yung pakwan na to. Hindi siya seedless, ano po, meron siyang buto. Kaya lang yung butong ma-harvest natin sa bunga nito ay hindi advisable na itanim. Kasi nga po siya ay F1 or hybrid. Anyway, itatanim natin siya as usual sa container. So ito po ang gagamitin ko container ay around 3 gallon ang capacity. At sa isang buto ng pakwan, mainam na po itong ganitong size sa isang puno, yung around 3 gallon. Pero pagka mas malaki sa kanya, mga 5-6 gallon, pwede yung dalawahin ng buto. So dito, isa lang ang puno na aasahan ko itanim. Pero ang itatanim ko na buto ay dalawa. So pwede yung tatluhin. Yan. Ang purpose lang naman ito, kaya ako dinadalawa, ay baka sakaling hindi tumubo yung isa sa kanila, so may isa pa ako na palalakihin. At yun nga, pwede rin gawin mo nga tatlo yan. Pero advisable, pag tumubo silang tatlo, mamimili ka lang ng isa na patutuloyin dahil medyo may kaliitan itong 3 gallon container. Pagkatapos mong maibaon, ano po, mga isang dali lang, kalahating dali, yung pagkakabaon ng buto, okay na yan. And then, diligan lang natin. Basain lang natin siyang mabuti. Dapat po mabasa ng husto yung ating buto ng pakwan para matrigger yung germination. Kung sakaling lumutang halimbawa yung buto, eh, tabunan mo lang siya ng lupa. And then, maghihintay ka ng ilang araw, mga 7 days, bago ito mag-germinate. Ito pong sa akin, yung mga nauna, nakikita nyo, pakwan po yan, yung dahon na yan. Mga around almost 10 days yata bago nag-germinate. Pero around 7 days, may makikita ka ng ano sa kanya. Maliit na maliit na sibol. Ngayon, yung iba, ang ginagawa po dito, dahil hard shell ang mga buto ng pakwan, ang ginagawa ng iba ay binababad muna. So pwede rin yung gawin yon, ibabad nyo ng magdamag sa tubig na mineral water, halimbawa yung inyong buto ng pakwan, and then kinabukasan sa umaga at saka nyo siya itanim. Ako naman ay hindi ko na ginagawa yun kasi minsan nakakalimutan ko.
Minsan inaabot nga ng ilang araw na nakababad eh. <laughs> So malambot na halos yung buto. So ang ginagawa ko, direkta na kagad, direct seeding na kagad ang ginagawa ko. Total, babasain naman natin yung lupa. Direct seeding nga pala ang mas maganda dito sa pakwan. So pwede mo siyang pasibulin muna halimbawa sa seedling tray o sa baso. Pero mas advisable po para sa akin, direct seeding ang gawin nyo, direkta na kagad sa kanyang permanenteng taniman. At yung permanenteng taniman, dapat po yan nandun sa posisyon na nakaka-receive ng mahabang oras ng sikat ng araw. Kaya tropical fruit ang pakwan. So kailangan po yan na arawan talaga. Alright, so punta naman tayo dito sa nauna ko ng pinasibol. So pag sumibol na yung iyong tanim na pakwan at umabot na ng mga 1 foot, 12 pulgada, halimbawa ang haba niya, meron siya mga 6 hanggang 8 dahon, ang kailangan pong gawin mo dyan ay putulin yung kanyang talbos. At ang putulin ng pong ganyan sa dulo. At ang purpose po noon ay para ma-encourage ang inyong tanim na pakwan na maglabas pa ng mga sanga, para dumami yung kanyang sanga. So kagaya po nito, pinutol ko ito dati, kaya naman ayan, may mga sanga siyang ganyan. At namumulaklak na rin siya. Pagka kasi hindi mo siya pinutulan, ang mangyayari, hahaba na nga haba yan, matatagalan bago magsanga. So dapat maiksi pa lang, ma-encourage mo na yung iyong tanim na pakwan na magsanga. So halimbawa, dito ko po unang pinutulan yan, no? Ayan, no? Dito, sa side na to. And then, naglabasan na yung kanyang mga laterals. Ayan, kagaya nito, na may mga bulaklak. Sa laterals po kasi tayo makakaasa na maglalabas ng bulaklak. Ayan, pareho dito, ayan. Lumabas na rin siya, humaba na rin dahil pinutol ko dito. Dito sa isang container na to, medyo malaki ito. Gaya nakikita mo, lapad ng bunganga. At mataas ito, around 6 gallon capacity. Ayan, 5 gallon siguro yung laman niya na lupa. Dalawa ang itinanim ko dito. Ayan. At pag pinutulan natin siya ng talbos, halimbawa, nakawalong dahon na nga siya, mahigit 1 foot na yung haba niya, pinutulan natin siya ng talbos, ay dapat po nagfe-fertilize na rin tayo sa kanya. Yung unang 2 linggo na pagfe-fertilize, 1-1-14 with calcium nitrate ang ginagamit lang po dyan. Yun lang po yung ginagamit ko. Ano po? And then afterwards, 1-1-14 na with the potash na. Weekly, on a weekly basis po yon. At eto naman tayo ngayon dito sa isa pa na mas nauna ko nang itinanim. Itong isang ito, ayan. Isang puno lang po ito. Dalawang buto ang pinasibol ko dito, pero nung sumibol na, kaya pumili lang ako ng isa kasi nga ay 3 gallon capacity lang itong isang container na to. At Gaya ng sinabi ko sa inyo, yung sistema pinutulan ko siya, tinaping ko siya. Ayan na ngayon, malago na siya. Ito hanggang dito, meron siyang baging. Tumatawid pa doon sa puno ng kamatis. And then ayan pa sa aking metal cladding ba yan? Tawag dyan. Metal frame na pagapangan ko ng aking mga gulay. Ayan. At ngayon nga ay meron na rin siyang bunga. Ito. Ayan. Develop na yung isang bunga. Actually, ang unang lalabas dyan, huwag kayong madi-discourage, ang unang lalabas na bulaklak dyan ay puro bulaklak ng lalaki. Walang pinagkaiba yan sa inyong tanim na ampalaya halimbawa or pipino kung nagtatanim kayo noon. Ganon din ang sistema dito. Ang maunang lumabas ng mga bulaklak ay bulaklak ng lalaki. Ngayon, habang lumalaki siya, pag kayo nabubuong bunga ay malapit sa puno, ang ginagawa ko lang po ay tinatanggal ko yon. So dito naman, walang ganong nangyari. Nasa mga dulo na kagad yung kanyang bunga. Isa pa lang naman yung nabubuo. Although dito, ayan, meron na rin dito, ito. Oh. Ayan, na-pollinate na po itong lagay na to kasi pintog na siya eh. So, meron na akong dalawang bunga. Ito pa isa, oh. Ayan. Pollinated na rin ito, basta ganito na namintog na siya at kumintab. Meron din mga hindi na pollinate. Hindi pa kasi ako nakapag hand pollinate sa kanya. Ang pakwan po kasi, para makasigurado na mapopollinate ay kailangan mong imano-mano ang pag-pollinate sa kanya. Ang pakwan, kagaya po ng ampalaya, kagaya ng pipino, ay merong babae at lalaking bulaklak. Ang babaeng bulaklak ay meron na kagad nakaabang na bunga sa kanyang puwitan. At ang lalaking bulaklak naman ay ganito. Ayan, walang nakaabang sa puwitan niya. So ito pong lalaking bulaklak, kinukuha yan at yung kanyang loob na yon, yung bright yellow na yon sa kanyang loob ng bulaklak, siyang ipinapahid sa bulaklak ng babae. So halimbawa ito, hindi ko pa alam kung babae o lalaki itong isang to eh. Yan. So hina-hand pollinate po ang bulaklak ng pakwan para magtuloy ang bunga. So halimbawa dito hindi nagtuloy ang bunga, oh. Hindi, lalaking bulaklak yon. Nagsara na siya. Natuyo na. Alright, hindi ko masyado ma-focus ang camera kasi po hawak ko eh. <laughs> So ito naman isa pa na bulaklak. Ayan, hindi yata na-pollinate ito. Ayan, hindi naka-focus. So pag hindi na-pollinate ito ay matutuyo lang siya.
So dahil malalaki ng bunga ng pakwan, hindi tayo pwedeng umasa na siya ay magkakaroon ng maraming bunga na para siyang ampalaya halimbawa or pipino. Ano po? So sa isang puno, maka-harvest ako ng 4 or 3, okay na po yon. Dahil maliit lang naman yung kanyang kinatataniman. Kaya kung gusto mo maka-harvest na marami, ay damihan mo rin yung iyong itatanim. At maging masipag ka sa pag-hand pollinate ng mga bulaklak. Pero gaya nga nasabi ko, hindi pa ako nag-hand pollinate dito. Pero may nabuo naman na bunga, kagaya ng isang yan. At kagaya ng nandito rin. Na ito po, ayan, pollinated na yung itsurang yan. Dahil makintab na siya at nabuntis na. Insekto, paborito rin ng insekto itong ating mga dahon ng pakwan. Kaya naman kailangan po regular din ang pag-spray mo ng insecticide. So nakitaan ko na ito ng mga aphids. Medyo madidilaw yung aphids niya. So kailangan mag-spray. Mag-spray lang po ng broad spectrum insecticide. Ngayon kung magagawa mo, habang seedling pa sila, pwede mo rin silang sprayan ng fungicide para makaiwas sa fungus. Para lumaking malusog ang iyong tanim na pakwan. Halos kagaya din po ng ginagawa sa bukid, yung pag-aalaga ng tanim na pakwan na nasa container. Alright, so ganyan po ang aking paraan kung paano magtanim ng pakwan. Hindi lang itong variety ito, pati yung ibang variety. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood at Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye!